Bumili kami ng tahong. Dan, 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 dan. Dito po. Yan. Ay, kasama si Sir, oh. Yan, thank you po. Yan ang gusto kong size.
Tapos
Tsaka pusit, oh. So, siya. Kaya nilalamos namin siya ngayon <laughs> yung mga tahong. Lulutuin na natin ang ating seafood Tom Yum. Sige. Ayan na. Sairin mo, be. Ayan, oh. Simulan na yan. Okay, titikman na tayo. Let's go! Tikman natin. Oh my God, ang sarap. Ayan na. Ayan na. Eee. Takal 20, 50. Bye-bye! Sabaw!
Oh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you.
Bumili kami ng tahong. Dan, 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 dan. Open sa sesame.
naligaw na naman si Kuya.
Oh, wala lalabas.
Naliligaw ka ni ate.
Sado, sado.
Natakot ako.
Dito po. Yan. Ay, kasama si Sir, oh. Yan, thank you po. Hindi ako nag 0.5. Yan.
Hep, hep, hep.
At hindi ako naka 0.5. Ugal. Huwag maingay. Thank you po. Thank you. Yan. Bumili kami ng tahong at kami magluluto ng dan.
Uy. Sakto lang yung size, oh.
Yan ang gusto kong size.
Tapos
Tsaka pusit, oh. So siya. May sabon. Ngayon mo na ba gagawin yan?
maya, maya. May ginagawa pa ako.
Maya-maya lang. Kaya hindi, para makita ko muna sa audience ko. Video ka kasi ng video. <laughs> Ayan, oh. <laughs>
Parang hindi na ako eh.
Oh, pwede ko nang baklasin.
Mamay, pwede na, sige.
Baklasin ko muna yung ano.
Sige, mapilit kayo. Mamaya lang magkasama ng basahan.
Ito, pakitanggal mo muna ito. Pahinga ko yung isang lalagyan. Para makita ng audience impact.
Dito.
Diyan, yung tahong. Yung tahong, sige po ako. Okay, dahil meron akong... Maganda kasi hawak-hawakan yung tahong.
Sana all.
<laughs> Fresh na fresh, oh. Yan ang gusto kong size lang. Hindi malaki. Gagamit tayo ng tom paste. Tom Yum paste. Gamit.
Ano tayo?
Oo, yan, oh.
Ano ba nangyayari? Ah! Ayan. Sarap, sarap yung masimasin ng mga tahong Eva. Ha? Ayan, oh, ganyan, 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 ganyan mo, oh. Yung tahong, ganda ng size niya, oh.
Bawasan mo ng bumado. Baho eh.
Di ba pinasusuka yan?
Anong pinapasok? Papasukain ko muna yan.
Okay, ilagay mo sa water. Dito mo siya ilagay sa water. Dito. Game. Yan.
Hindi, hindi.
Tama nga. Kasi kailangan siyang sumuka.
Hindi pwede na ba ngayon o mamaya na? Pag nakasuka na.
Tapos na ba, Inday? <laughs> Kaya nilalamos-lamos yan yung mga tahong.
Sige, magpaluto mo ko ng bago bang kuya ah.
Oh, <laughs> ingay mo eh. Okay. Ayan, patutuloy mo natin.
Punas, punas.
Ayan, sandali lang. Ayan, may tahong tayo. Tahong totohanan na to. May tahong. <laughs> May taho. <laughs> Later! Okay na. So, ipe-prepare na ni Mayora. Dan, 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 dan! Kasi meron pa kami natitirang Tom Yum paste. Eh, baka kalahati lang gagamitin natin dito. Para Ayan na, nagpe-prepare na si Mayora. Naka-ready na. Meron pa kaming gulay. Ito na yung mga kanyang sangkap. Hati-hati-hati lang yan. Tapos, gano'n, nakanganga na sila, oh.
Ayan pa.
Kasi ano natin sila, pinatae para mawala yung kanyang mga. Okay. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Lulutuin na natin ang ating seafood Tom Yum. Again, part 2. Diba? Ang saya. Yan, nag-break na si Mayora. Magsisimula na tayong magluto. Medyo malangaw kasi mamalansa ang amoy nito, di ba? Ganyan talaga pag may ganyan. And then niluluto. Ayan na, nagpiprepare na si Mayora. Babalikan natin siya maya-maya. Pag isa-isay na niyang olive oil.
Olive oil, olive oil.
Si Oliver.
Ah, isang malaking drawing yun.
Drawing ka ba? Ayan na pala. Pag kailangan mong tulong, magsabi ka, ha?
Kailangan ipakita mo yung ano yung title ng lutuan.
O, saan tayo ng lutuan? Where? Saan ako?
Ano, ano?
Kita?
Hindi.
Kita ba? Saan ba yun?
Ayan.
Ano ba tawag dyan?
Salad master.
Salad Master. Okay na, magbago tayo ng anggulo. Nakatutok lang tayo sa cooking, Kemelut.
Si Mayora, oh. Ay, makikialam. Bango, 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 babango naman. Yung mga aso ko yun, oh. <laughs> Mabait naman yung mga yan. Kasi mabango kasi siya. So, ayan na. Game. Sige. Kalahati lang. Okay na. Kasi may mga halo pa siyang ibang mga rekado. Kaya kahit konti lang. Diba? Sarap! Bango! Yan na nga, oh. Bango! Amoy pekpe eh. <laughs> Amoy seafoods. Ayan na. Ah, hindi na magtutubig. Kaya lalagyan ng konting tubig.
Nakita ko lang isang nagtitiktok.
So, ano mangyayari next?
Hmm?
Pakukuloy muna siya. Then, saka natin sasama ang ating ibang pang iba pa. Okay, so babalikan natin si Mayora maya-maya. Para madilim to. Eh, hindi maliwanag naman siya sa camera. Ayan ang bango. Ito yung totoong seafoods na to. Totoo na to. Okay. Balikan natin mamaya later.
Ay, hindi ko pa na-distribute.
Katamaran talaga eh, no? Wag ako. Talaga kinuha lang niya. Yan na. Nagpe-prepare tayo ngayon ito. Matatapos na siya. Gutom na kami. Yan si Kuya magpe-prepare na. Malangaw siya kasi meron kang seafoods flavor. Yan na. Ayan na. Nasaan yung aso ko? Nawala. <laughs> Ayan na. Dapat nilagyan mo na siya ng paste. Para na-absorb niya na yung ano. Sige, pwede na yan sa paste. Yan, lalatin po yan.
Ito maglagay.
Okay, hawakan mo to. Naman. Oh, ikaw na raw. Game.
Lahat na ito?
Oo, lahat mo na yan. Ayan na. Sa ilid mo, be. Medyo may kamahalan kasi yan dahil bibihira ka makakabili ng Tom Yum paste.
Saan ka nakabili nito?
Di ko nga alam. Ang dami namin hinanapan ng dati.
Kay, ano, kay Tita Kim?
Tita Kim's yata. Eh, sasabawan mo yan. Nung una, ilang beses kami pabalik-balik doon. Ay, saan nga ba?
Doon.
Hindi, wala sila nung una eh. Maraming beses kina Tita Kim na ata. Ayan na siya, oh.
Hindi nga nila alam na ito Tom Yum.
Eto na. Tom Yum paste na to.
Tom Yum.
Hindi ka nila alam to.
Tom Yum cake.
Kung hindi pa ako nag-request na nag-request. Tapos, ayan, oh.
May maulan naman kaya okay lang po yan.
Maulan ba?
Maulan naman na mainit.
Maulan sa Maynila.
Sa Maynila pala, sa amin hindi. Sandali lang ha.
Ako naman lang ako muna.
Ayan na, meron na tayong tomato paste, Tom Yum paste. Dan, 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 kakain tayo mamaya.
Ito.
Gutom na oh.
Ano? Ito.
<laughs> Gutom na Sir Jack oh.
Uy! Oh!
Oo, mamaya ano yan. Mamaya kakainin yan. Pwede na yan, kumulo ka na, gutom na kami. Kasi pag kumulo yun, nilalagay yun.
Mabilis lang to eh.
O, tingnan, ano ba yan? Ayan, meron tayong hipon. Meron tayong pusit.
Pusit.
Ah.
Isang piraso lang yung pusit.
Oo.
Pero malaki din.
Pinaghiwa-hiwa yan. Tsaka malaki yung, ganun kalaki, oh. Yung hipon yaman. Dami mong pira eh. Siguro nung lalalaki ka. <laughs> Si Jack, gutom na oh. Ay, dyan oh.
Opo na ba?
<laughs> Ako po na, ready, ready na yan.
Ay, isa na lang kumain kanin ng bata.
Gutom na kami. Actually, gutom na ako.
Ito yun ang ulam, hindi ang kakain.
Kakain na kami. Eh, dalawa oh, kasali din oh. Gutom na rin yan. Gutom na. Eee, gutom. Ugal, Oreo. Oreo, ugal. Ayan na. Ayan na, kumukulo na.
Ikaw may bubuksan. Hindi tataas. Hindi ka ulit.
Yan yung gagaganon yun. Tutunog yan dito. Gaganon yan. Gutom na kami. Si Kuya ayun oh. Nag-aabang. Si Ola pa yun oh. <laughs> Tulog. Si Ola po. Kaya naman ka na, Olaf. Kami po. Hoy! Alis dyan. Mamaya pa kayo kakain. Kami muna, ano. Ang tagal. Ang dumi ng aming bahay. Makalat pala, hindi pala madumi, makalat. Tagal naman ito. Kaya pa ako gutom na gutom, gutom na gutom, gutom na gutom. Hi, guys! Abang-abang. Yun na. Okay na, nakakulo na. Yun na. Dan, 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 dan. So, ito naman ang kasunod natin. Balik na tayo ng pwesto, be. Yan o. Simulan na yan.
Nasa tulo na pang ilaway ano.
Tumutulo ng laway ko dito. Grabe naman.
Okay lang ba may gulay?
Ang tom yum, ang mga yung mga shabu-shabu. Yung mga inaano sa ano. Yan na oh.
Hindi ganun sa ilalim.
Papakulo natin to. Kahit yung si babo yan. Parehas lang yan. Ang bango. Bango.
Wala akong naamoy.
Chipsay, may COVID ka na naman eh. <laughs> Yan no. Bibihira tayo makakuha o makagawa ng ganito. Ayan na, simula na.
Ano yung ginagawa sa Ano yung ginagawa sa inyo na?
Ayan na. Woo, Tom Yum Soup.
Nakulo na?
Pakukuloy muna natin to. Pag kumulo na, saka natin ilalagay yung last na gulay.
Wala ay tikman mo.
Check natin. Gutom na tayo. Gutom na yarn. Din, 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 din. Din, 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 din. Gutom na ako. Tanong ko si kuya kung naka-ready na. Gutom na talaga ako, promise. Ganito ako pag ako'y nagugutom. Ako'y gutom, ako'y madaldal. Gutom na ako. Si Olaf, patulog-tulog lang, oo. Yan na, i-ready na ni kuya yan. Dan-dan-dan-dan! Nakulo-kulo-kulo na. Pwede mo na ilagay yung gulay.
Hindi ba kang...
Hindi, okay lang yan.
Hindi pa kulong-kulo eh.
Hindi naman pwede yung ano eh. Ay, nakulo na oh.
Hindi pa nga kulong-kulo.
Okay lang yan. Okay lang yan, kasi
Kaya ayaw ko may kasama nagluluto eh. Hindi pa yung kulong-kulo. Gusto ko na-block-block ng migi.
ang mga seafoods ay hindi pinakukulo ng napakatagal. Kaya ayaw niya ako nandito, pakilamero ko eh.
Pakainit pati.
Saan ka naman nakakitang nagbablog na tahimik?
Pero si Jiba, nagbibideo lang. Kasi voice over mo na lang.
Eh ganun din yun, Diyos ko. Ano pagkakaiba ng pagkaka-voice over?
Kasi hindi kita naririnig.
Tama ikaw. Hirap sa iyo, bunganga mo lang kailangan marinig eh. Hirap sa inyo eh.
<laughs> Ikaw mo muna sabaw.
Arte-arte nyo. Mamaya, tikman natin siya. Kasi ang mga seafoods, hindi naman yan talaga no overcooking.
Ano ko?
Di ba? Oo. Ayan, tikman na natin to. Okay, titikman na tayo. Let's go! Parang ang tabang naman nito. Tikman natin.
Oh my God, ang sarap.
Anong kulang?
Lasang hipon.
Anong kulang?
Ang tapang hipon eh. Siya lang eh. Ayos na.
Anim na piraso lang yun, ha?
Ayos na siya.
Wala nang patis.
Wala na.
Paminta, hindi na.
Tom Yum yan. Pakukunin natin siya. Last na. Bye-bye! Okay, tapos na tayo. Kakain na kami. Bye-bye! Ayan na. Ayan na. Eee. Takal 20? 50.
Eh, mahal ito sa mura sa 50 ito.
Magkano to? Mura sa 50. Yan na. Totohanan na. Yan, hindi na natin ibibideo ang kain namin. Ito lang aming ulam.
Maghihipon ka ba?
Ako? Oo naman. Parang ayaw mo magbigay, oh.
Tiga-dalawa lang kasi tayo dito.
Ay, hindi, wag na ako maghipon. Para kay Kel mamaya. Ako'y tahong talaga ang hinahabol ko. Yung hipon pwede naman later na lang yan. Tahong. Puset, favorite ko rin ang puset eh. Ayan o, kakain tayo.
My baby.
Si Fiancé pala yun. Okay na yun.
Ito?
Sige. Yan na, kakain na tayo. Hindi na ako magbibideo. Bye-bye! Sabaw!
Ooh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you. 'Cause I met someone who wants my loving. Ooh, feels so good to be you. So here's a sign if you wanted the truth. I got a making a fool. Look, look. Simon over there like, what you coming to do? New school, but an old cat.